Ayan, welcome po sa Las Swerte TV at Rodel's TV. Ano po? Ate Esther, kasama ka pa rin po dito sa Barangka Drive, si Rodel's TV. At ang pangalawang content po namin, itong kaninong endorsement ng inyong susuportahan sa pagkasenador para sa May 2025 midterm election. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV, and
Las Swerte TV.
oh, don't forget to like, share, comment, and subscribe, and video!
Diretso na po tayo sa video. Nakakita na po kami ng isang ate, mga kauragon.
Eto mga kaibigan, mga kauragon, ano, dito po sa aming pangalawang content, dito pa rin kami sa Mandaluyong City. Ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate na po, nasa kanan si Las Swerte TV, ate. Good afternoon po.
Anong pangalan po ni ate?
Marlene po.
Ate Marlene, hello po.
Marlene. Ate, matagal na po ba kayo dito sa Mandaluyong?
Opo.
Okay. Ito po yung tinda ni Ate Marlene. Focus muna natin bro, ano?
Hindi,
Ayan po.
Ayan po.
dapat kanina umaga po. Eh, yan ha.
Oo. Pero yan po, ano?
Ay, nga po na. Pero kanina marami ate.
Oo.
Ayan ito po, dito po si ate.
Oo na po.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, punta na po tayo sa aming tanong ate, ano?
Pinatakan pa kami.
Ito po yung aming napiling content. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May 12, 2025 midterm election? Kay PRRD or Duterte po ba? O kay PBBM Marcos?
Duterte. Duterte.
Bakit po kay Duterte?
Basta lang, ayun po ang napusuan namin.
Basta gusto mo lang.
Oo.
Duterte po kasi ako dati.
Kayo po ba sa pamilya, talagang si Duterte ang napupusuan ninyo? Talaga. O, halimbawa po ate, ganito, kung nanonood ang mga Duterte, ano yung gusto mo iparating sa kanya dahil gusto mo sila suportahan?
Shout out po.
Ah, shout out.
Ay talaga.
<laughs> Shout out sa mga Duterte.
<laughs> Okay ate.
Shout out sa mga Duterte daw.
Sige ate, napakasimple lang sagot nyo pero madiin, ano? Ayan po. Yan po yung aming tally board, ano? Papayagan namin kayong guhitan, bibigyan namin kayo ng pulang, oh, lagyan nyo lang ng number 1.
White latte, pa, gano'n lang, one.
<laughs> Kapo.
Dito sa Duterte sa baba, pag ano, number 1.
Sa baba ng Duterte. Ayun na bro, ginita na.
Ayan po.
Ate,
Ate, anong probinsya?
Samar.
Okay.
mag-shoutout ka po.
Shoutout mo ate mga taga Samar.
Shout out po sa mga taga Samar.
Talaga kasama. Ayan, sa mga Samar po, shoutout po sa inyo.
Okay.
Galing kay Ate Marlene.
Marley.
Thank you ate.
At Ate Marlene, appreciate ha.
Sige po, bye-bye po.
Bro, ito na si Ate.
Sino mga kaibigan, mga kauragon, ano?
Nalapitan na natin, mga kauragon, makailan kami.
Okay, ate, mawalang galang na po. Welcome po sa Rodel's TV and ako po si Kuya Rodel.
Ito na po sa kanan, si La Swerte TV ate. Good afternoon po sa'yo.
Ano pangalan ni ate?
Jo.
Ate Jo, matagal na po ba kayo dito?
Ate Jo.
Opo.
Tapos yan po yung mga produkto niya.
Opo.
Bro, ito ang maganda siguro, ano, papakita natin yung mga produkto, ano?
Ayan, oh, mga tinda ni Ate Jo rito. Oh.
Oo. So, dito po yan sa Barangka.
Napaka-fresh na mga prutas dito. Iba't ibang prutas po. Barangka Drive. Ayan.
Barangka Drive. Ate, ito po ang aming napiling content dahil malapit na yung ating midterm election. Ano, kailangan nating bumoto sa May 12, 2025 midterm election ang tawag doon. Ngayon, ito ang pinakatanong, kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May 12, 2025 midterm election? PRRD Duterte or PBBM Marcos?
Kay Duterte na lang.
Marcos Duterte.
Bakit po kay Duterte?
Eh, kasi ano, nawala yung mga labas-labas yung mga adik. Eh, nung siya yung ano.
Yung po bang sinasabi mo yan talagang nung siya, inaramdaman po ba talaga yan?
Nabawasan?
Opo, nabawas.
Ngayon po ba anong nangyayari?
Marami na ulit eh.
Pero ate, endorso lang yan ha.
Marami na ulit.
Yung kunyari,
Oo.
Endorse lang po ito ha.
Oo, yun.
endorso lang yan. Hindi siya mismo.
Oo.
Okay.
So yung sabihin, halimbawa nag-endorse si PRRD,
Mabawasan adik.
maaari ba na mabawasan ulit yung mga zombie?
Adik.
Sana nga mabawasan.
<laughs>
Mabawas.
Ayun.
Ate, halimbawa nanonood ngayon ang mga Duterte, ano yung gusto mo iparating dahil napili mo na sila ang suportahan?
Ano?
Sige ate, ano ka sa kanila?
Ate,
Shout out sa kanila.
Shout out talaga.
Shout out na lang ba?
ano ate, ano yung gusto mo iparating?
<laughs>
Simple lang pero madiin na mensahe para sa'yo.
Oo, ibalik na nila yung ano dati para ano, maging ano na ulit. Kasi marami nang gumagala ulit ng mga
Alin?
Marami na ulit gumagala.
ano, magnanakaw.
So ibig sabihin ate, ikaw ay medyo natatakot ng gumala sa gabi ng alanganing oras.
Meron dyan?
Oo, kasi di ba may mga ano, lalo na yung mga bata.
Oo.
Ah, alam mo man saan nakatira to, punta ako ngayon. Pupunta ako eh. Asan na yung mga? Loko to mga to ah.
Ganun ba?
Ate, yun lang ba? Meron ka pang gusto idagdag?
Oo, okay na po yun.
Okay. Sige ate, hawakan niyo po ito at papayagan namin kayong guhitan yan.
Mm.
Ano, ibigay namin kayo ng pentel pen.
Wait lang po ate ng pentel pen.
Oo. Yung guhitan niyo po yung Duterte.
Akala ko ano to.
Ay, ano ba ito? Bakit ang tigas nito?
One lang, one.
Pangit.
Ayan na po, si Ate Jo. Thank you Ate Jo ah.
Ayan, Ate Jo.
Masaya si Ate Jo.
Shout out, Ate Jo.
Thank you.
Baka may shoutout ka dyan. Sino shoutout mo?
Okay na po yan.
Okay po.
Okay na po. Thank you.
Appreciate Ate Jo ah. Sa time mo. Ayan po, may lain kami nito.
Product po yan, mga isda po. Ano, dito pa rin po kami sa Barangay Barangka, Mandaluyong City.
Isang kuya, mga kauragon.
Bro, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito lang kuya, si La Swerte TV.
Ano pangalan ni brother?
Nick po.
Vic,
Ay, Sir Nick.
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 Eric, matagal ka na ba dito? Harap ka ng camera, bro.
Oo, matagal na.
Matagal na.
Okay. Ito yung kasing napili namin content ano, dahil malapit na yung ating midterm election. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May 12, 2025 midterm election? Endorso ba ni Duterte o endorso ni Marcos?
Duterte pa rin ako.
Oh, bakit naman si Duterte?
Kasi si Duterte yung nag-alis ng mga ano doon, yung mga drug pusher sa Tondo.
Mga drug pusher saka mga adik.
Oo lang.
Oh, ngayon ba? Ano ba nangyayari ngayon?
Mas lalo tuloy ngayon dumami eh.
Dumami talaga. Ramdam ba yan dito sa Mandaluyong? Dumami?
Oo, ramdam.
Ay talaga. Okay, halimbawa, nanonood ang mga Duterte, ano yung gusto mo iparating sa kanya?
Eh, yun lang. Sana manalo siya.
Sana manalo.
Oo.
Yung mga i-endorso niya. Oh, halimbawa, ito, tatanungin kita kasi ito content din namin. Kung tatakbo ba siyang senador, iboboto mo ba si Digong?
Si Digong.
Oo. Si Pulong o kaya si Baste? Mga Duterte yan.
Pag-isipan mo pa.
Pag-iisipan mo pa, o iboboto mo na talaga ang mga Duterte?
Ibubuto ko na mga Duterte.
Okay, boto mo na. Oo.
Okay, sige, hawakan kami ito, bro. Papayagan ka namin guhitan, ano?
Mamaya punta natin yung mga adik na yan ha.
Oo.
At ating isa-isahin yan.
Guhitan mo.
Duterte, makita natin sa ating mga viewers. Isa lang.
Ayan na.
Okay.
Duterte pa rin ako.
Okay, anong probinsya? Anong probinsya?
Shoutout ka. Ang probinsya mo.
Samar po.
Samar. Okay, shoutout mo. Sige, kumustahin mo? Mga taga Samar, dali.
Shout out sa mga taga-Samar.
Kasama po.
Oh, sabi mo, nandito na ako sa YouTube.
Shoutout sa inyo.
Artista na ako.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay bro, thank you, thank you.
Ayan na bro. Nakakita tayo sa kuya rito.
Peace, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano kuya?
Ito.
Mawalang galang na po mga uragon vlogger po kami, mga Bicolano.
Naka-ready na si kuya. Bakit po kami?
Anong probinsya ni kuya?
Bohol.
Bohol.
Good afternoon kuya ha.
Okay kuya. Oo. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito lang po si Las Swerte TV kuya. Good afternoon po.
Anong pangalan ni Kuya?
Lolong.
Ah, Kuya Lolo.
Lolong. Kuya Lolong, matagal na po kayo dito sa Mandaluyong.
Good afternoon sa iyo kuya.
Okay kuya, ito kasi napili naming content ano, dahil malapit na yung ating midterm election sa May 12, 2025. Kailangan nating magbutuhan ulit ano. Ngayon, ang pinakatanong namin ay ito. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May 12, 2025 midterm election? Ang partido ba ni Duterte o ang partido ni Marcos?
Duterte.
Bakit po si Duterte?
Ayun ang maganda na dati. Mga wala na yung mga adik dati.
Adik.
Tapos ano pa po?
Yung mga ano, medyo bumaba ng konti.
Ang krimen.
Oh.
Oo. Halimbawa ganito, nanonood ang mga Duterte sa atin ano, dahil talagang nanonood naman yan sa mga vlog ano. Dahil vlogger din po yan ano. Ano po yung gusto mong iparating sa mga Duterte dahil sila ang napili na susuportahan ba yung kanilang i-endorso?
Yung katulad ni dati. Yung mga ano, mawala na yung mga ano.
Mga zombie.
Mababawasan yung mga ano.
<laughs> Ito po ang tanong kuya, follow-up question ano.
Buwasan sila sa kalsada, di ba kuya?
Yan po ba ay nagsipagbalikan o hindi naman?
Nagbalikan konti lang.
Konti lang.
Oo.
Oh, pero talagang ramdam nyo na nagbalikan.
Oo.
At saka hindi na yata sila takot ngayon o takot sila.
Minsan takot, minsan hindi.
Ay, ganun po ba?
Ah, kuya, pupunta namin pagkatapos nito.
Oo. <laughs> Kuya, hawakan niyo ito ano. Papayagan namin kayong guhitan. Hawakan niyo po. Guhitan niyo po. Bibigyan namin kayo ng red pentel pen. Guhitan niyo yung Duterte. So, pang-apat na kayo.
Ayan.
Pang-apat na.
Ayan na bro. Ginuhita na ni kuya.
Ayan na, ginuhitan na ni Kuya.
Ah, Kuya Lolong, baka may gusto kang shoutout.
Kuya, shoutout niyo po yung mga taga-probinsya natin dyan. Bohol. Shoutout niyo po. Kumusta niyo?
Shout out po taga Bohol. Mga
Ayan, kay Kuya
Ayan.
kamag-anak ko.
Lolong, shoutout po, mga taga Bohol.
Okay, thank you kuya.
Ayan. Appreciate kuya sa time ha. Ito na bro, mga kauragon, nakahiling kami sa ating magayon.
Eto na ate, mawalang galang na po.
Ayan.
Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po ate, si Las Swerte TV ate. Good afternoon po.
Ano po pangalan ni ate?
Janet po.
Janet. Ate Janet, matagal na kayo dito sa Mandaluyong?
Ate Janet.
Almost, 20 years.
Ay, tagal na pala, Ma'am Janet.
20 years na. So, ano pong probinsya nyo?
Mindanao, Agusan del Sur.
Ah, Mindanao. Pero dito ka na ano, lumaki. Parang nag ano,
Di, bale, dito na dito mga siguro 1999.
1999. Okay ate. Ito kasi yung ano ba po pangalan nila?
Janet.
Janet po.
Ito po kasi napili namin ano no, content. Ito ay may relasyon sa midterm election May 12, 2025. Kailangan natin bumoto ng mga opisyalis ng ating gobyerno, no? Lalong-lalo na sa pagkasenador. Ngayon, ito yung pinakatanong. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador sa May 12 midterm election? Duterte ba o Marcos?
Duterte.
Bakit naman po si Duterte?
Kasi kay Duterte, kahit na ano natin yung, lalo na kay Digong noon, maraming accomplishment siya na magandang nagawa.
Oo. Ngayon, halimbawa po, nanonood ang mga Duterte ngayon kasi nanonood naman talaga yan. Kasi vlogger din po yan eh. Ano po yung gusto nyong iparating sa kanya?
Sana po, yung kung anong na umpisa nila noon, sana ipagpatuloy lang ngayon.
Pagpatuloy.
Dahil nung sila ang naumupo, marami talagang, yung lalo na sa mga drugs, marami, halos 50%.
Marami talagang pagbabago.
Hindi ka matakot maglakad kung saan-saan nung siya na ang umupo.
Ate, ito.
Kasi naano ko na, lalo sa Divisoria noon, di ka matakot nung siya na ang umupo.
Ngayon.
Ngayon, parang ano eh, 50-50 na eh. Dahil parang unti-unting bumabalik.
50.
Nagbalikan po ba? O sige ate, asikasuhin mo muna si ate. Ate, say hello po.
Hello!
Okay.
Hello ate, good afternoon po.
Hi! Saan po ba yan?
Okay, sige. Ay sa ano po namin ito sa aming YouTube channel. Sa vlog.
Ay, baka pwede po, pauna ka mo kami te.
Yan po yung aming content, ate.
Ay, opo.
Ikaw po ba kung tatanungin?
Kaya mamimili po sa dalawa?
Kanino?
Opo.
Oh, kanino pong endorsement ang iyong ano?
Parang, siyempre di sa bago ngayon.
Sa bago, kay PBBM po kayo.
Oh, yan, yan, yan.
Yes.
Bakit naman po si PBBM?
Ah, sige, sige.
Ay, kasi po, unang-una, medyo umaayos na po yung ating bansa, tsaka nabibigay naman po kung ano yung dapat. At sana po, yung mga pinangako niya na bumaba yung bigas, na number one basic necessity ng Pilipino, maibigay po niya.
Oo. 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 Ngayon po ba, dun sa mga issue tungkol kay PBBM, naniniwala po ba kayo o yun ay mga hearsay lamang?
Ay, hindi po. Kasi hindi naman totoo po yun.
Ay, hindi po. Ate, ngayon, kayo ay na-ambush interview namin, ano? Dahil kayo bumibili lang ng saging dito kay ate.
Salamat eh, ah.
Salamat po ha. Pero papayagan po namin kayong hawakan ito.
Thank you rin po.
Sulatan niyo po yung PBBM, ano?
Score lang po, score.
Score lang po, bibigyan namin kayo ng red pentel pen para meron naman siya isa.
Opo.
Okay po, isa.
Opo.
One, one po, one.
Marcos. Ayan, ayan na bro.
Okay.
Thank you ate, ah.
Ate, ano pong probinsya ni ate?
Thank you po. Ay, ma'am, dito lang po ako.
Ah, shout out ate, may shout out ka?
Ano pong shoutout? Gusto niyo po yung shoutout mga...
Shoutout po sa ating mga taga Mandaluyong. At
Ayan, shout out tayo.
Ayan.
tayo ay mabuhay at Gemma po, Pinasa.
Ano po pangalan niya, te? Ah, Ate Gemma, magandang Mandaluyong.
Ayan. Ate Gemma, welcome po sa Rodel's TV ah.
Sige po, bye-bye.
At Las Swerte TV, te. Thank you po.
Thank you po, God bless.
Thank you ate. Ayan po.
Balik tayo kay ate.
Si ate naman tayo, babalik tayo dito. Ate, papirma naman po ng isa lang pag-uwit doon sa Duterte kasi napili niya, ano. Pakita po natin. Ayan po. Okay, ate, shoutout sa mga taga Mindanao.
Hello po sa taga Mindanao.
Shout out na, te.
Okay, thank you ate, thank you.
Oh, ayan.
Thank you po.
Ah, ate, baka...
Pero meron na ako. Ikaw ate.
Ah, si Ate Gemma, bigyan na natin ng sticker.
Ay, sticker.
Ah, ayan na. Ayan pala.
Ay, sa'yo to, ate. Meron na ako. Ay,
Ah, meron na pala yan si ate. Oh.
sige po.
Ate, oh.
Thank you, Ate Gemma.
Ay, ano po to?
Mapanood mo po ang interview dyan.
Yan po yung ating YouTube channel.
Ay, yung YouTube. Okay.
Dalawa kami dyan, ate.
Oo, panonoodin ko na lang.
Salamat po, ate.
Sige po.
Pakisubscribe na rin, te, para papansin. Salamat po.
Cellphone po, baka malimutan.
Without si ate, ah, ito na.
Hello mga kaibigan, mga kauragon. Ate, mawalang galang na po.
Makaragon.
Ano mga Bicolano vlogger po kami. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ah,
Ito naman po, sa kanan, te, si Las Swerte TV, te. Good afternoon po.
Ano po pangalan ni ate?
Dolore, Dolly.
Ay, Ate Dolores.
Ate Dolly.
Oo.
Ayan.
Matagal na po ba kayo dito sa Mandaluyong?
Oo, since birth ako doon pinanganak.
Since birth. Pero may probinsya po kayo, wala?
Yung tatay ko, Pampanga, nanay ko, Mindoro.
Okay.
Ayan.
Ate, ito po kasi yung aming napiling content, ano. Malapit na kasi yung ating midterm election next year, May 12, 2025.
Ah,
Ang pinakatanong ito po, kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador? Duterte, Marcos po.
Marcos po kasi ako.
Bakit naman po si Marcos?
Hindi, dati kasi sa tatay niya, okay naman mapamalakad nun eh. Yun ang gusto ko eh.
Opo. Ay ngayon po ba, sa tingin ninyo, yung sa kanyang anak kay Junior, magiging maganda rin po ba?
Sana nga kasi, siyempre, hindi naman agad yung gusto ng mga tao na ibaba yung presyo. Hindi naman ganun kadali mababa agad ngayon eh.
Oo. Eh, 2 taon pa lang naman, di ba?
Oo, mahaba pang proseso yun, di ba?
Oo. Ay halimbawa po, kung dumaan ang 3 taon, 4 na taon hanggang matapos yung term, hindi ka bumababa.
Ah, siguro pag-isipan ko pa kung sino sa kanila yan.
<laughs>
Pero talaga ako, Marcos talaga ako.
Okay.
Support.
Halimbawa po, kung nanonood ang mga Marcoses,
Nanonood.
Ah,
Ano masabi mo?
napakarami niyan. Ano yung gusto niyo iparating sa kanila?
sana po, tuparin niya yung mga pinangako niya nung nangangampanya siya.
Oo.
Yun yung the best. Kasi once na tinupad niya yun, syempre, yung tao nasa kanya pa rin.
Oo.
'Di ba? Yun yung pinakamaganda.
So, yun talaga ang dapat ang mangyari.
Oo.
Ano po?
Hindi man sa ngayon niya matupad, sana sa mga darating na panahon bago matapos yung term niya.
Ayan, tama ka ate.
Oo. Ay kahit papaano ay magkaroon ng katuparan.
'Di ba? Oo, yun yung maganda.
Meron ka pa po bang gustong idagdag o sapat na po yung iyong mga O sige ate, hawakan niyo po ito.
Sapat na yun.
Tapos guhitan niyo yung Marcos.
<laughs>
Tabihan niyo yung isa, so dalawa na si Marcos po.
Bah, labo.
Ayan.
Opo.
Pero dati Duterte ako, kaya lang daming namamatay naman.
Okay, salamat po ate. Baka meron kang gusto ng shoutout ate.
Ate, shoutout niyo po yung gusto niyo shoutout ate.
Ah, shout out ko lang yung mga anak ko, <laughs> pwede ba yun?
Opo.
Opo.
<laughs> Yung mga anak ko, ah, yung isa po nasa Abu Dhabi, yung isa po nasa Saudi rin, part ng Saudi sa, saan ba yun?
Asan sila? Asan sila?
Middle East.
Oo, sa basta nandun po.
Middle East. Oh, shoutout sa Middle East.
Shout out po sa Middle East, nandyan yung mga anak kong dalawang lalaki.
Yan bro, hanggang Middle
Pangalanan niyo po, sino po yun?
Si Daniel tsaka si Danilo po.
Danilo.
Oh, tapos yung pong isa ay nasa Abu Dhabi.
Sa Abu Dhabi yung pangalawa. Yung panganay ko po nasa, ano ba, part ng Saudi yan siya.
Basta Middle East.
Oo, nandun po siya. Okay.
Okay, shoutout po sa inyong lahat, ano?
Opo.
Galing po kay Nanay
Opo.
Dolly.
Dolly.
Dolly. Okay.
Ay, Dolly, mga
Thank you po. Ingat po kayo dyan.
Thank you po.
taga UAE.
Okay po.
Ate bro, lapit na si Kuya habang wala pang ginagawa.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, mga ano, mga kauragon kuya.
Mga Oragon.
Kami ay mga Bicolano, ano? Vlogger. Ngayon, ito yung aming napi. Anyway, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na Kuya, si La Swerte TV Kuya. Good afternoon po.
Pangalan ni Kuya?
Christian po.
Ha?
Christian.
Christian.
Ate, mga Sir Christian.
Okay. Kuya Christian, ito yung napili namin content, ano, dahil malapit na yung ating midterm election. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May 12, 2025 midterm election? Endorso ni Duterte o endorso ni Marcos?
Marcos.
Bakit naman?
Mas maganda yung ano niya eh.
Mas maganda pamamalakad ni Marcos. Yun ang sa pakiwari mo.
Oo.
O, sige, ano pa yung gusto mo idagdag?
Kung nakikinig si Presidente,
Oh. Kung nakikinig si Presidente at nanonood sa ating vlog siya ngayon, si Marcos, ano yung gusto mong iparating?
salita ka. Oo. Oo. Sige, magsalita dyan.
Sige, sabihin mo.
Bumaba yung mga ano, bilihin.
Oh, bumaba yung bilihin, ano pa?
Mga pa yung tsaka ano pa?
Ano rin, mabawasan yung mga mahihirap.
Ha? Mabawasan yung mahihirap. Meron pa? Wala na.
Ano lang ho.
Yun lang. Okay, sige, hawakan mo to. Tapos guhitan mo yung Marcos.
Ayan. Pag-ingatan, sir, ha?
Okay.
Salamat, sir, sa Starbucks, sir, ha?
Okay, sir. Thank you. Meron, anong probinsya?
Meron ako sa shoutout.
Wala po.
Anong probinsya?
Wala, dito lang po.
Okay, sige, shout out mo yung taga rito, dali.
Kaibigan mo, girlfriend mo.
<laughs> Wala po.
Ah, wala. Wala ako sa shoutout?
Okay, thank you, thank you.
Wala po.
Okay, salamat, Sir Christian.
Thank you po.
Ito po, ang final tally namin. Napakinggan niyo po ang mga in-interview namin dito. Ano po? Kung kaninong endorsement ang inyong susuportahan sa pagka-senador para sa May 25, 2025 midterm election. Ito po, nakakuha po ng lima rito si FPRRD at si BBM na po ay may tatlo. Salamat po. Ayan, still kasama ko pa rin po ang kaibigan vlogger, si Reels TV.
Ayan po mga. At La Suerte TV.
Napakinggan nyo naman po ang aming mga interview rito sa Barangay Drive, Mandaluyong City.
Mandaluyong City.
Nakakuha po dyan ng 5 boto si FPRRD at may tatlo na po sa ating PBB Pro. Pasok!
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, dugtungan ko lang po yung sinabi ng aking kaibigan na si La Suerte TV. Ako naman po si Rodel's TV, ano. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Sa pamumuno po, appreciated!
I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm